Handa raw ang LTFRB na mag-alok ng 5 taong prangkisa sa jeepney operators kasunod ng kanilang pulong sa grupong Piston ngayong hapon. Pero nanindigan sila na nakadepende ito sa mga lalahok sa modernization program. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Modern jeepney na ang ipinupush na kapalit ng traditional at iconic na mga jeepney, mga paps. Pero bakit kaya hanggang ngayon, marami pa ring mga driver ng traditional jeepney ang hindi pa ready para dito? Sa aking pag-iikot-ikot sa mga kalsada sa Metro Manila, kapansin-pansin na marami pa ring bumibiyaheng jeepney sa kabila yan ng unang araw ng transport strike o tigil pasada ng grupong Piston. Pero ang grupo na biyaheng Cubao-Quiapo nagtipon-tipon sa E. Rodriguez para ipahayag ang kanilang pagtutol sa napipintong deadline ng consolidation ng prangkisa ng mga traditional jeepney sa December 31. Karamihan daw kasi sa kanila ay hindi afford ang presyo ng modern jeepney na nagkakahalaga ng 1.5 hanggang 2.5 milyong piso.
Magkano lang kinikita namin? Yung pambili ng bagong jeep ngayon, milyon, sir eh. Kapiranggot lang ang kita namin araw-araw. Eh, hindi pa nga sapat sa aming pamilya.
Pero paglilinaw ng LTFRB sa programang One Balita Pilipinas Tanghali,
Hindi po sapilitan ang pagbili po ng modernized jeepneys. Kasi ma'am, nanindigan po ang ating LTFRB chairman, as long as roadworthy po ang inyong mga jeepneys, makakabiyahe pa rin po kayo.
inirerekomenda rin daw ang pagsapi ng mga jeepney driver sa mga kooperatiba para mas pagaanin ang requirements pati na ang gastusin.
Isa po sa paglilinaw, December 31 po ang deadline for consolidation. Pag nag-consolidate po, napakadami pong requirements, pero sinimplihan na po ng LTFRB ang requirements. Ang kailangan na lang po ay ang petition for consolidation.
Handa rin daw ang LTFRB na makipagdialogo sa transport group para matalakay at maayos ang hindi pagkakaunawaan tungkol sa PUV Modernization Program. Kaya naman sa ngayon, patuloy pa rin umaasa ang mga paps nating jeepney driver na mabibigyan ng resolusyon ang kanilang mga hinaing, kahit daw isang taon na provisional authority lang ulit. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.